Pasensya ka na kanina. Dobandits na naman ang dating ko. Paminsan-minsan kasi bastos ako eh.
Isipin mo lang sana kung paano mabubura sa mga isipan nila yung mali. Tulad nung okay lang kumain ng nakaw, o hindi bali na kung lagi madumi ang katawan.
Eh kung linisin natin, yung mga tao nagparumi sa kanila, sa amin. Unang-una, isa-isahin ko sa'yo. Unang-una, si Tambok. Si Tambok, yung nanay niya nagkaroon ng kabit. Pinatigil siya sa pag-aaral. Pagkatapos, ginawa siyang alila. Binububog araw-araw. Tama ba yun? Pangalawa si Loleng. Yung, yung, yung nanay niya sumama sa hapon. Sa sakang. Iniwan na lang kung saan. Pangatlo, yan si Antok. Kapapanganak pa lang ha. Kapapanganak. Napulot sa bangketa. Napulot si Loleng doon. Tama ba yun? Mga tao ba yun?
Okay, okay. Marumi ang mundo, malupit ang tao. Pero tinutulungan mo na rin lang sila. Lubos-lubusin mo na.
Di na ako madudukot. Galing sa malinis yung pakakain ko sa kanila. Kalokohan na malaki yun.
Ewan ko. Siguro, siguro nga huli na para baguhin yung mga paniniwala mo sa buhay. Pero yung mga bata, Carding, hindi ako makakapayag na lumaki silang pareho mo.
Palalakihin ko lalatoy-latoy. May natuhod. Para pagsamantala ng ibang tao.
Eh si Loleng, hindi ba pinagsamantalahan yan dahil sa maling paniniwala na kahit ipagbili ang sarili, kumita lang, okay na rin? Anong mangyayari dyan sa mga batang yan paglaki? Magiging mandurukot, magnanakaw, hold-upper, nagpapalaki ka ng mga kriminal?
Tara! Alam ko marami kang sikreto sa akin, pero wala akong pakialam doon. Sa maikling panahon na pagsasama natin dito, ha? Marami na katutunan sa'yo. Yung mga bata, marami rin eh. Alam mo, nakakainis man tanggapin, ha? Nakakainis tanggapin eh. Pero champion ka talaga. Taas ang kamay ko sa'yo. Nagkakagusto na nga ako sa'yo eh. Mahal kita palagay ko eh. Maging sino ka man.